So sa tingin niyo po itong lalaki, kaano-ano po ito ng apo po ninyo?
Ay, hindi, hindi po, wala, siya, wala silang ugnayan po kasi ang apo ko po, pag ginusto niyang umalis, aalis yun. Ngayon, umalis siya noon, diyan sa nag-agi siya tabu, sa tubuhan, tapos nakasaan, naka, parang kung sa ano, siya, siya, diyan sila tumira, diyan siya sa, kung sa Bicol, baga, diyan sa nagsampo-sampo.
Lumapit sa atin ang limampu't limang taong gulang na si Nanay Lydia Dacleson na mula pa sa Pili, Camarines Sur. Ang kanyang hinaing halos limang buwan na na umanong nawawala ang kanyang labing limang taong gulang na apo na P W D na si Eileen Dacleson Labrador. Kakausap natin live si Nanay Lydia via telephone. Magandang hapon po, Nanay Lydia.
Magandang hapon din po, ma'am.
Apo, Nanay Lydia, kumusta po kayo ngayon?
Okay man po, ma'am.
Apo. Okay po, pero mukhang andyan pa rin po yung kaba, nag-aalala at uh, pinoproblema nyo po ngayon kung kamusta na po yung kalagayan ng inyo pong apo.
Okay, opo, opo, ma'am. Talagang sobrang pag-alala ko, ma'am, kasi kung ano nga gagawin ko kung saan ako, buti naka, ano ko dito sa Tabang Ora Mismo na pinaanuhan ako ng mahal na Panginoon. Sana makatulong, matulungan niyo ho.
Uh, Nanay, kailan pa po nawawala ito pong apo ninyo?
Yung March eight pa po.
March eight. So halos maglilimang buwan na po.
Opo.
Apo.
Sa ano po, dito sa Barangay del Rosario siya nawala.
Okay. So dyan mismo sa barangay po ninyo nawala itong si Eileen.
Tapos, tapos, opo, di Barangay del Rosario po.
Nanay Lydia, sandali lang po ano. Nanay Lydia, ito pong apo ninyo, ilang taon na nga po ito, Nanay Lydia? Itong si Eileen?
fifteen po.
fifteen, okay. So fifteen years old po itong apo ninyo. Ito pong lalaking binabanggit nyo, ilang taon na po ito?
Hindi ko po natanong, ma'am, kasi kalahating oras lang kami nag-usap.
Apo, pero sa inyo pong pagtansya, anong edad na po itong uh, binabanggit yung lalaki?
Mga siguro, ma'am, mga king ganyan.
Mga sixteen,
Eh, nineteen, nineteen.
nineteen. Nang mga nasa nineteen years old na ito pong lalaki.
Po.
Ito po bang lalaking binabanggit po ninyo ay palagi nyo na pong nakikita, kilala nyo na po?
Ay, hindi po, hindi po, kasi dayuhan sila eh, dayuhan sila, lahat, nagtatapas sila ng tubo, dayuhan sila dito sa Diluan. Calabanga po sila.
Dayuhan po yung lalaki dyan sa Del Rosario at nababanggit nyo, taga Calabanga, Camarines Sur.
Opo, opo.
Okay. So sa tingin nyo po itong lalaki, kaano-ano po ito ng apo po ninyo?
Ay, hindi, hindi po, wala, sila, wala silang ugnayan po kasi ang apo ko po, pag ginusto niyang umalis, aalis yun. Ngayon, umalis siya noon, diyan sa nag-agi siya tabu, sa tubuhan, tapos nakasaan, naka, parang kung sa ano, siya, siya, diyan sila tumira, diyan siya sa, kung sa Bicol, baga, diyan sa nagsampo-sampo.
So parang binabanggit nyo po, Nanay Lydia, na ito pong lalaki ay hindi po kaano-ano ng apo po ninyo, pero posible po at hinihinalaan nyo po na ito po yung kasama or kumuha po sa apo po ninyo.
Ay, opo, opo. Siya, siya po nagsabi na sa akin, dala yung sa lalaki, nagsabi siya sa akin na, Ano ka ko yan mo, aasawain mo? Opo. Ako gusto mo, mag tayo sa barangay, mag-usap tayo sa barangay. Sabi niya, oo. Hindi naman ako sinipot. Umalis na yung mga baraks nila. Inalkas na.
Okay. Ano, ano naman po yung binanggit ng apo po ninyo nung nakausap niyo po itong lalaki na ganun po yung sinasabi na aasawahin niya po itong apo niyo?
Oo, sabi niya, sabi ng apo ko, hindi na, nay, asawahin ko. O sabi ko, oo, sige, gusto gusto mo, basta mag-usap muna kami sa barangay, magpirmahan tayo sa barangay para hindi ka na, pag, ah, kasi, ma'am, pag gusto niya, alis, alis talaga yun, ma'am, hindi siya sa tigil, lagi po siya, narir, na, ma'am, kasi ganito po siya, pag gusto niya oh, gustong umalis, umalis siya, kasi, no, P W D.
So ibig sabihin po nyo, nyo nanay, gusto din po ng apo ninyo na sumama po dito sa lalaking ito.
Opo, so po siya, talaga sabi.
Ano po yung suot, nanay, nitong uh, apo po ninyo at ito pong lalaki nung araw na nagkausap-usap po kayo?
Ay ano po ma'am, naka yung ano babae, ay yung anak ko naka-short.
Uh, nung nawala po ng araw na yon yung apo po ninyo, nakita nyo po po ba itong lalaki na binabanggit nyo po na posibleng kasama ng apo po ninyo?
Hindi na po ma'am, hindi, hindi na po ma'am, hindi na.
So, ang gusto nyong mangyari, mag-usap kayo, mag-usap-usap kayo sa barangay. Nangyari po ba yung pag-uusap sa barangay?
Hindi po ma'am, kasi tinawag, kumangkas na silang anong gabi.
Okay.
Kasi inintay ko, uh, pinuntahan ko yung barracks, yung tamaghan na, kasi barracks, wala na.
Okay, so ang binabanggit nyo po, inihintay po sana ninyo nung gabi na yon na magharap-harap kayo sa barangay, kaya lang hindi na po sila dumating.
Hindi na po, hindi na.
Okay. So, alam po ba ito ng magulang nitong lalaki na ganito po yung...
Ay, hindi, hindi po, hindi po yan. Ang yan mga magulang sa San Tubo. Mga ano lang yun, mga kapatid daw yun, may mga anak na maliit, dalawa, yung nakausap ko. Ma sabi ko, sino ka kapatid? Anak kami ng ano, ng asawa na yan, na, inaasawa ng paapo mo.
Okay.
Yun ang sabi.
So, ibig sabihin, walang kaalam-alam po yung pamilya. A- alam niyo po ba, Nay, yung address nitong lalaki?
Tinanong ko po yung, tinanong ko po yung ano, yung kasamahan nila para sa tapas.
Mm.
Sabi ko, saan ka kulit na bangga? Sabi nila, sa ano daw, pero yung zone seven, Hirum, Hirumay.
Saan daw? Saan daw po?
Sa Calabanga po, ma'am.
Apo, saan daw po sa Calabanga? Malaki yung Calabanga. Merong Mangiring, Talakop, uh,
Kar, kar, ano, kari, Karumay.
Karumay. Okay, so sa unahan pa po yan, malapit na yan sa Tinambac.
Opo.
Kung ganun po yung binabanggit nilang description sa lugar na yon, pwede po kayong makipag-ugnayan, makipag, uh, humingi ng tulong sa barangay. Pero hindi nyo po ginawa yun, Nanay Lydia. Hindi po kayo pumunta doon sa barangay.
Hindi, hindi po, ma'am, kasi ang pamasahe daw, ma'am, three hundred papunta lang doon. three hundred daw, balikan, six hundred, ma'am. Isa lang kami. Walang talaga, ma'am, kahit pamasahe lang, hindi ko kayang mahanap yun, ma'am, kasi matanda na po, asawa ko din. Six, Uh, senior na rin.
Opo. So ibig sabihin po, Nay, tiniis nyo na lang po na sa loob ng limang buwan ay wala po kayong ginawa na makipag-ugnayan man lang sa barangay. So, sinubukan yung pumunta po doon para malaman po ninyo kung naandun talaga yung uh, anak po ninyo, ay apo po ninyo, kasama po itong lalaki. So wala po kayong ginawang ganon.
Wala na po, ma'am. Wala na po. Kaya nga na ako, ma'am, nakaano dito sa ano, Tabang Ora Mismo kasi para ako matulungan kung paano ko gagawin.
Okay, so,
Yan na lang ang paraan ko, ma'am, dito sa cellphone ng Tabang Ora Mismo.
opo. Ito po bang apo po ninyo, Nay, ay meron pong dalang cellphone? E, etong lalaki, meron po ba kayong contact?
Oh, mayroon po yan. Mayroon, mayroon po yan cellphone. Ipinagbenta daw ng two hundred.
Mm-hmm. Pinagbenta ng two hundred.
Ipinagbenta daw yung two hundred pesos. Sabi ng ano, kap- ng mga babae doon na kapatid ng lalaki, pinagbenta daw two hundred.
Okay. Nanay Lydia, matanong ko lang po ano, kasi ito pong apo ninyo ay isang P W D. So ano pong klaseng uh, kakundian meron po itong anak, uh, apo po ninyo?
Opo. Ano po siya, ma'am? Pinagpa-medical po yan sa Cadlan. Tapos ang isip niyan, ma'am, ano, para sa seven years old lang po siya talaga. Hindi na siya tataas ang isip daw niya. Hanggang sa seven years old lang siya.
Opo. So ibig sabihin yung kanya pong Opo, ibig sabihin yung pong kanyang edad ay hindi po akma sa kanyang pag-iisip.
Yun ang sabi sa akin sa Cadlan. Hindi po, hindi po. Kaya may, may ano po ako, may medical po ako galing sa Cadlan na ganyan yung sinabi sa akin ng doktor. Hanggang sa seven years old lang ang kaisipan niyang apo ko.
Okay. Opo. So eto na po yung pinakamahabang panahon na talagang hindi nyo na po nahanap at hindi na nyo na po nakasama mula nang umalis.
Opo, ma'am.
Opo.
Opo, ma'am. Yan ang pinakahaba po, ma'am.
Opo. Eto po ba, Nanay Lydia, ay nailapit nyo na po sa P N P? Humingi na po kayo ng tulong?
Ay, noon po, ma'am, laging umaalis yan. Pero hindi po ako na dyan sa P N P. Balik-balik dyan po ako sa P N P. Sabi nga ng mga pulis dyan, okay na po.
Okay.
Lagi na ako bumabalik-balik dyan sa P N P. Ma'am, unang siya lang laging umaalis. Pero nakikita sa D S W D, kinulong na yan sa D S W D. Kami mag, mag-apo akong lola niya, nakakulong ako sa D S W D. Bantayan ko siya doon, natutulog kami doon. Pag mabihis lang ako, babalik ako dito sa bahay, balik na naman ako sa D S W D.
Mm.
No, sabi ko, bantayan ko na kakuya sa bahay.
Oh, okay.
Sabi ko, hindi pwede mabantayan ako.
So, Nanay...
Balik ako, may trabaho ko, hindi ako pwede hindi magtrabaho kasi paano ba anak buhay namin, pagkain namin.
Opo. So makinig po kayo, Nanay Lydia, ano, dahil hanggang sa ngayon ay wala pa po kayong impormasyon patungkol po sa inyong apo. Eto, makakausap po natin sa linya ng telepono si Police Lieutenant Colonel Dennis Pabilonia, ang Chief of Police ng Municipal Police Station ng Pili, Camarines Sur. Uh, Chief, sa ganito pong pangyayari o sitwasyon, ano po ba yung dapat na unang ginagawa po ng kaanak na eto pong nawawala nilang kapamilya, isa pa naman pong P W D, so ano po ba yung una nilang dapat gawin?
Una po, ah, hanapin nila sa palibot, baka nandyan lang, or ah, hanapin nila sa mga kamag-anak. Pag hindi nila nakuha, with, ah, ipaalam nila sa barangay para, para matulungan sila.
At kung wala pa rin informa- impormasyon, ah, agad pong isa ipa-record sa amin para matulungan namin sila maghanap po.
Opo. Uh, C O P, for the record po, marami na po ba na record na ganitong uh, uri ng kaso or sitwasyon dyan po sa inyong tanggapan?
May, meron na rin na-record pero ah, natagpuan naman kaagad kasi yun nga mga sinabi ko, hindi nila agad na hanap sa mga ka-relative, sa relatives nila or sa mga barkada, nandun lang pala yung hinahanap nila.
Mm-hmm. Ayun.
Ah, pero yung nawala talaga ma'am, ah, wala pa naman tayong na-record na, na hindi pa natagpuan po.
Opo. So, meaning to say, eh, dahil eto pong pagkawala po ng apo ni Nanay Lydia ay hindi pa po na, nailalagay sa record po ninyo, so wala pa pong uh, action taken galing po sa inyo pong uh, ipatura?
Ah, wala pa po ma'am, pero nagkuko, na, nalaman lang namin po ma'am through sa inyo po na may ganun nangyari. Nakipag, maki- nakipag-coordinate na rin kami sa barangay at ah, kung pwede ma'am, masamahan si Ma'am Lydia dito sa istasyon para muli naming tulungan po siya kasi tinulungan na rin namin siya maghanap dati dyan sa apo niya.
Ayun. Opo, maraming maraming salamat po C O P, ano, dahil uh, si Nanay Lydia ay walang-wala din po, kaya isa, isa, po, isa daw po yun sa rason kung bakit hindi niya mapuntahan po yung bahay ng lalaki kasi wala daw din po silang pinansyal, pera, wala din po silang panggastos, walang pamasahe at hindi alam yung mga gagawin. Ngayon po, uh, C O P, uh, maglilimang buwan na po. Wala po ba sa inyong nakarating na impormasyon patungkol po dito sa apo ni Nanay Lydia?
Ngayon pa lang namin po ma'am nalaman na may ganong pangyayari ah, na hindi kami na-informahan kaagad ni na, Nanay Lydia.
Mm-hmm.
Siguro dahil doon sa mga binanggit nyo. Ah, ganito na lang po ma'am, kung halimbawa ah, may pagkakataon siya or kung wala talaga, pwede na namin puntahan siya dyan sa bahay nila at ah, gagamitin namin yung mobile. Ah, kung may information siya doon sa lokasyon ng apo niya, at tutulungan po natin na puntahan yun para mga...
Ayun. Okay. So nanggaling na mismo kay C O P yung inisyatibo na pupuntahan yung posibleng uh, kinaroroonan nitong lalaki at ng apo dahil uh, merong nababanggit si nanay na lugar doon nga po sa uh, Calabanga, ano po, uh, C O P?
Opo. Opo, opo, ma'am.
Opo.
Opo.
If in case po C O P na andun po yung apo ni Nanay Lydia, isang P W D na andun po sa nineteen years old na lalaki, kasama po yung pamilya, ano po yung kasong pwedeng kaharapin nito pong lalaki, kasama po yung pamilya na posible pong uh, accessories po doon po sa pagtatago nito pong apo uh, ng kanila pong anak?
Ah, unang-una po, alamin po muna natin kung ano talaga ang circumstances ng nangyari at kung talagang may mali silang ginawa, pwede siguro nating pag-aralan na- kung ano talaga ang makikita natin doon, kung ano na-violate ng suspect.
Mm-hmm.
Para ngayon, hindi pa natin pwede i- i- mag-speculate kasi hindi po natin alam pa yung lahat ng, ng facts at data ng about yan sa nangyari po.
Opo, dumidiretso ako doon, C O P, sa posible if in case na naandun nga po yung apo, kasama po itong nineteen years old, pasok po ba ito sa kidnapping?
Pwede kung wala namang, walang, hindi naman talaga kagustuhan ng bata or talaga, hindi natin kasi alam, baka pumunta lang talaga siya doon or ah, pinilit siya o may by force, kinuha siya.
Mm-hmm.
Pero kung it, pag-aaralan namin po, ma'am, kung ano ang pinakamagandang, ah, opo, i- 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 natin po.
Opo. Opo, nab- nababanggit ko po yan, nababanggit ko yan, C O P, kasi sabi ni Nanay Lydia, nakausap niya daw po itong lalaki at sinabi po sa kanya na aasawahin niya po yung apo. So meaning to say, uh, may kagustuhan yung lalaki na isama at makasama po itong apo ni Nanay Lydia.
Opo, op, baka, baka, baka ganun po ang nangyari, ma'am. Ah, uh, considering na minor yung, minor pa po ba yung victim po, ma'am?
Opo, minor po at isa pa pong P W D.
Opo, di may violation siya siguro ng kwan, ah, sa kwan, sa seventy-six ten.
Opo.
Titingnan lang natin kung ano pa ang mga qualifying na pwedeng isama, isama natin doon.
Opo. With that po, uh, C O P, Police Lieutenant Colonel Dennis Pabilonia, ang hepe ng Police, uh, Municipal Police Station ng Pili, Camarines Sur. Maraming maraming salamat po sa inyong panahon at oras. Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo, C O P, para po matulungan po natin si Nanay Lydia.
O- Opo, ma'am, opo, ma'am. Naghihintay po ang aming himpilan na sa pagpunta uh, dito ni ma'am, ni ma'am at uh, ni Lola Lydia po.
Opo. Opo. Sa muli, maraming salamat po, C O P. Balikan natin si...
Opo, ma'am. Magandang uh, hapon po.
Opo. Opo, maraming salamat. Opo, Nanay Lydia, napakinggan niyo po si C O P.
Opo, ma'am, opo.
Opo, sasamahan daw po kayo ng uh, kanilang team para po mapuntahan po itong uh, lugar po nitong lalaking binabanggit po ninyo para naman malaman po kung naandun po yung apo po ninyo.
Opo, ma'am, opo.
Opo, at huwag po kayong mag-alala dahil uh, sasamahan din po kayo ng aming team uh, bukas mismo para alalayan po kayo, Nanay.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Salamat po, ma'am. Salamat.
Opo. So, wag po kayong mag-alala, Nanay, ano, dahil uh, isipin lang po natin, positibo lang, na nasa mabuting kalagayan sana po ang inyo pong apo.
Opo, ma'am. Salamat po.
Apo.
Salamat.
Sa mga nanonood dyan, uh, kami po ay nananawagan po sa inyo kung sino man po yung nakakita kay Eileen Daclison Labrador, labing limang taong gulang, may taas na four eleven, singkit ang mata at itim ang buhok. Siya ay huling nakita sa tubuhan ng Zone six del Rosario, Pili, Camarines Sur.
Naka-flash po sa inyong screen ang mukha or ang litrato po nitong si Eileen Daclason Labrador. Kung nakita niyo po si Eileen, ipagbigay alam lamang sa aming programa o sa tanggapan ng Municipal Police Station ng Pili, Camarines Sur.